Himawari, ang bagong galit ng Diyosa. Sa alternatibong mundo ng Boruto, si Himawari Uzumaki ang naging bagong tagapagdala ni Kurama. Ngunit sa halip na si Naruto ang magturo sa kanya, si Sakura Haruno ang gumabay sa kanyang paglalakbay. Sa pagsasanib ng lakas ni Kurama at ng kontrol ni Sakura, ipinanganak ang bagong bayani ng Konoha, si Himawari, ang Diyosa ng Chakra. Pagkatapos mawala ni Kurama sa katawan ni Naruto dahil sa matinding labanan laban sa mga Otsutsuki, akala ng lahat ay tuluyan na itong naglaho. Ngunit sa tahimik na gabi, habang natutulog si Himawari, isang kakaibang liwanag ang bumalot sa kanya. Sa loob ng kanyang isipan, naroon si Kurama, muling nabuhay sa anyo ng enerhiya na hinugot mismo sa natitirang chakra ni Naruto. Ikaw ang pinili ko, bata, bulong ni Kurama. May puso kang hindi kayang durugan, tulad ng ina mo. Lumipas ang mga taon. Sa murang edad, napansin ni Naruto at Hinata na hindi matatag ang chakra ni Himawari. Madalas siyang nawawalan ng kontrol, nasisira ang paligid kapag nagagalit siya. Ayaw ni Naruto na maranasan ng anak niya ang parehong hirap na pinagdaanan niya bilang Jinchuriki, kaya ipinagpasya niyang huwag siya ang maging guro ni Himawari. Kung ako ang magtuturo sa kanya, baka takot lang ang matutunan niya, sabi ni Naruto kay Sakura. Kailangan niya ng mentor na marunong lumaban gamit ang puso, hindi galit. Si Sakura, na kilalang pinakamahusay na kunoichi at medical ninja, ay tinanggap ang hamon. Hindi niya tinuruan si Himawari ng mga teknik ni Kurama, tinuruan niya muna ito kung paano maramdaman, kontrolin, at gamutin ang sarili. Kapag marunong kang pakinggan ang katawan mo, maririnig mo rin ang puso ng halimaw sa loob mo, sabi ni Sakura. Sa ilalim ng kanyang paggabay, natutunan ni Himawari ang chakra control, seal arts, isang teknik na pinagsama ng medisina, chakra precision, at bijuu synchronization. Hindi siya naging tulad ni Naruto, isang buhos na lakas. Si Himawari ay naging isang disiplinadong diyosa ng chakra. Pagdating ng bagong panganib mula sa dimensyon ng Kara Remnants, si Himawari ang naging unang linya ng depensa. Sa bawat galaw niya, dama ng kaaway ang presisyon ng kamay ni Sakura at ang puwersa ni Kurama. Sa gitna ng labanan, maririnig mo ang sabay na tinig nina Sakura at Kurama sa kanyang isipan. Kurama, ipakita mo sa kanila ang galit ng Diyosa. Sakura, pero huwag mong kalimutan, kontrolin ang tibok ng puso mo. At sa huling pagsabog ng enerhiya, ipinanganak ang bagong anyo ni Himawari. Kurama Mode, Pink Fox Rebirth. Ang chakra cloak niya ay kulay rosas na may gintong ningning, simbolo ng lakas at kababaang loob. Hindi ako anak lang ni Naruto. Ako si Himawari, ang anak ng araw at buwan, at ang diyosa ng bagong sigla ni Kurama.